Halika na. Halika na.
<laughs> Sombrero ko yan ah. Bawal yan. Baka mabasa.
Oh.
Sino yun? Si Nainay? Ligo si Nainay, no?
It's a shark. Oh no, it's a shark.
<laughs> Shark, shark ka daw, Nainay!
Oh no, nine shark. Nine nine shark.
Mahirap naman magsangan.
Kasi, kasi walang ano dyan.
Say hi. Hi.
Hello.
Hello.
<laughs> Pasok tayo sa loob. <clears throat> Lagay mo siya ng ano, sombrero, my love. May ibon eh.
Yung one.
<laughs>
Oh, hulog ko.
Dapat ito pinapalitan nila yung tiles. Ang dulas eh.
Mm-mm.
Here's the visitor.
Kala mo nga, mi. Anong laglag mo?
One.
Ha?
Pasok. Pasok oh. Eight.
<laughs> Pasok yung eight.
Talo ka na, boy.
Alam. Two.
Ito yung
Pwede ba mo ng cellphone ko?
kitchen nila na.
Saan mo na?
Hindi siya dirty
Ah?
Ano ba?
kitchen.
Ayoko.
Ano na?
Cellphone ko.
Kuha, kuha, balik, kuha, balik.
Dali na kuya!
Ano kasi yung bibig?
Wag na. Maulan.
Maulan!
Post, post na naman.
Mababasa.
Hindi!
Maulan.
Bato mo na to?
Maulan.
Pag maulan, bawal ang cellphone.
Mababasa lang.
Sabi yan, sabi yan.
<laughs> Bawal.
May sabi yan.
Dali na! <laughs> Hindi nga maulan.
Ano ba cellphone mo?
Ayun. Go na, dali mo na. Wala. Hindi yan! Ayan. Ay, puta.
Pag ako pumasok dyan ah.
Pwede pumasok oh.
Akin na!
<laughs> Ano sabi no?
Oh, saluhin mo.
Oy!
<laughs> Ano sabi?
Ulog si Daddy.
Ano sabi?
Daddy! Be!
Bala siya, no? Yay! Hmm, sabi. Ano sabi mo? Sabi? Yay! Hmm. Kasombrero pa, oh.
Oh, pasok.
Sabi, oh. Oh.
Kaya?
Hmm. Parang si Andres Bonifacio, ah. Hmm. Kasombrero pa, oh. Hmm. Para kang si Andres Bonifacio, ah. Oh. <laughs> Uy, ganda-ganda na siya.
Andres Bonifacio at tapang at tao.
<laughs> Ang ganda. <laughs> Ganda. Atapang daw, atapang. Kagabi, atapang atao, ah.
Ang gugulo lang.
<laughs> Sabi niya, shh. Shh. Sabi niya, shh. Sabi, atapang atao. <laughs> Sabi niya, shh. <laughs> Ayan, atapang atao kagabi, oh. <laughs>
Akin na yung solar.
Sabi, sabi, oh. Hmm.
May, may Red Horse pa si Nainay, oh.
<laughs> Uy.
Sige, sige.
<laughs> May red horse pa siya. May, si Nainay, oh, may red horse, oh. Tingnan mo si Nainay. Ayun, oh. <laughs> Ayun, yung ano, yung shark, baby shark, oh. Oh. Mm. Yung baby shark natin, oh. Mm. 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 Yung pala, nilalagyan lang ng ano, ng lagayan lang pala yung red horse ng camera niya, oh. No? Hmm? Oo. Lagayan lang pala ng camera. Yung baby shark, no? Ang laki, no? Baby shark. Ang laki. Hmm. Dalawa yung kwarto. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Mm. C R nila, pwede kang matulog. Dalawa to. Mm. Ayan. Laki. Mm. Laki, oh. Mm. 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 Dalawa to, eh.
Eh, baliktad.
Ito. Go. Go. Ano na, oh?
<laughs>
Yay! Oh.
Sarap mo, boy.
Yay!
<laughs>
Galing, no? Galing ng bimbim, ah. Oh. Yay!
Meow, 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 meow. Eh.
Yan. Ano. Puro puno pa talaga, no? Norzagaray. Pag ganyan, no? Umaano yan, uh, pag may stabilizer, maganda siya. Umaano yan eh, hindi magalaw, hindi siya magalaw. Pero pag hindi siya magalaw, okay lang yan.
Maganda yung cellphone niya.
Oo. Yan yung ano eh, may stabilizer siya. Kaya siya kahit ganyan. Kaya lang pag nilipat mo yan yung pero pag hindi, wala siya. Ang daming puno, no? Ang ganda. Puno. Kaya siguro pag ano, umuulan. Ah, yan yung eh. Ah, saan ba sila?
Ah, i- ibig sabihin F one din yung gasolinahan doon.
Ah. Ah. Kulay ano ba?
Ganyan din kulay nun eh.
Hmm.
Gasolinahan pala yung F one, kala ko tindahan.
Tulog si Inday. Hmm, tulog.
Ang masarap naman.
Galing tayo ng Luxe House. Maganda doon, maraming electric fan, no? Tsaka naka-aircon siya, maraming electric fan eh. Naka-aircon na nga, marami pang electric fan. Maganda. May laruan din siya para sa pambata.
Lamig.
May, ah, pool ba yung tawag doon?
Ah, hindi, jacuzzi yun.
Poolan. Ah, yung pool, ganun, no?
Ah, bilyar.
Ah, yung sa, ano,
Bilyar yun.
bilyar. Mm, maganda yung, yung jacuzzi alin doon, yung sa paliguan. May ano siya eh.
Ah, yung
Parang may jacuzzi din yung ano, no? Yung maliit pang bata at saka pang malaki, no? Parang jacuzzi kasi gumaganon, ikot-ikot daw yung mga ano.
yun nga yung jacuzzi.
Mm.
Labaw mo.
Mm, tulog yan.
Ay, tulog ba yan?
Mm. Eh, no, tulog oh. Pangangap nga eh. <laughs> Eh, wala kang iano dyan. Tulog. Pareho sila ni Lani tulog. <laughs> Mm-hmm. Marami. Pag maaraw siguro, yung ano ng bulaklak na yan, no? Parang ano, orange yung ano yan, sakura ng Pilipinas. Hmm.
Grabe yung inano na yun, hinakot yung lupa.
Mm. Malamang may kinuhang ano, gold, no?
Hindi, inaano nila yung bundok na ganyan, binebenta.
Ano? Ah, ina. Mm, parang nila.
Panambak. Ah.
Sa bagay mo.
Gumanda na yung, ay pumantay na yung lupa nila, na, nagkapira pa sila sa palitan.
Mm, tama. Uy, yung kubo, oh. Binebenta siguro yan. Ganda.
Binebenta yun.
Mga twenty na ngayon pinakamaliit. Ano?
Ah.
twenty thousand. Noon, sampung libo lang.
Oo, eight thousand lang nga dati. Yung mga maliliit lang.
Saan? Nilak mo? Dito ba tayo dumaan kagabi?
Hindi no.
Hindi.
Iba to eh. Mm.
Santuario de Paz.
Ito pala yun. Mm, dito pala yung mga Santuario de Paz. Mm. L S. Ang ganda. Ah. Slim.
Ano ng Muslim?
Kanila na yan. Ayan o.
Siguro.
Oh, ayan o. Malaki yan siya na. Luwag. Ano basta-basta.
Labas muna bago lingon.
Mm, no, gana. Maganda na yung daan dito ah. <laughs> Malaki na. Ano? Lawak na.